Yan, dito po tayo sa Binangonan, Pretil. Baha pa po dito, no? Ayan, sa Pretil. Akit tayo ng hagdan. Kasi baha pa. Ayan, nilagyan ng tulay. Ito po yung mga ano, water lily, umakyat. Dahan-dahan, madulas. Bili tayo ng isda kasi pupunta tayo ng Tanay ngayon. Diyan po tayo. Bili tayo ng isda. Ito yung mga isda. Ayan, may karpa.
Karpa yan.
Ayan mo ng karpa. Bangus, tilapia, tahong. Ayan po mga bangus.
Malaki. Ayan.
Saan po ba? Bangus? Sino ng bangus? Ng tilapia malalaki.
50 lang po.
Dulong.
Ito na yung peke na.
Ang daming dulong, ano? Ay, ano? Tawag yan?
Ito, oh.
Ano?
Ano nga yan yung ayungin na maliliit.
Ayungin.
Oo, yan na.
Kaya ba yung mag...
Tuyo. Sa
Ang dami.
30 dyan. May daing pa ako doon pa mo.
Ayungin. Magkano sa sariwa po? Magkano?
40 centavo ganito. Ay, ang sarap sana mag ano.
Yan, dami pong ayungin ngayon dito sa Pretil ng Binangonan. Wala nga po. Oh, baha pa.
Bangus na lang doon, dyan banda.
Pabili pa ako nito.
Ilan?
30. Dalawa.
Wala na yung hipon, ate. Wala na po. Nakuha na. Kanina kasi nandiyan kami, wala nga eh.
Hindi ba 25? Apat, 100. <laughs>
110, sige, dagdag mo na 10 para apat.
Wala pa akong 10 eh.
Sige na.
Wala po eh. Ito lang. Yun. Thank you po. Ayan, nakatan kano tayo kay ate.
Bait naman nakausap.
Salamat eh. Nakatano tayo tawad. Okay, sa kasama natin. Sabi tayo ng ayungin na daing. Tayong bigas, walang malaking tilapia po, ano? Anong gagawin natin?
Ayan o, 300. Ay, bumili ba ganyan?
Ihawin na lang natin. Ihaw na lang. Sige.
Sabi mo, huwag siyang bibili ng maliit.
Saan na ba yun?
Bibili siya maliit, oh.
Ayan po. Ayan, 300 yan.
Oo, pero
So, kuha tayo ng isang bangus na malaki. Ihawin natin.
Para isa lang, oh.
Yung
Bili na yung bangos?
Isang pirasong bangus po, iano na lang natin.
Ah, dito na pala. Yung talapia.
Ha? Wala. Tawad na yun.
Na po. Yan, nakabili na kami ng bangus sa tilapia at daing. Uling na lang kulang. Malalaking karto.
Ayan pa, oh, masarap din ganyan. Eh, pero may dumadating ayun na.
Yan, baha pa po dito ngayon, baha. Ayan po yung Pretil. Oh, hindi pa siya gaanong bumaha kasi walang tulay sa gitna eh. Dito lang tulay eh. Ayan po. Ito pa ang sitwasyon ngayon sa Pretil ng Binangonan, baha pa. Woo, lubog na lubog. Doon. Kaya doon kami pumarada eh, hindi rito. Kasi bawal pa pumasok. Yung aso.